Yan ang linuto kong hipon. Sinangag ko lang, linagyan ko lang ng konting tubig. Tapos saka ko pinakuluan, ilang minuto lang, luto na siya. Tapos uh, gumawa ako ng sausawan na apple cider vinegar. Tapos uh, nag-slice ako ng sili, yung habanero, yung tinatawag nilang habanero na sobrang anghang. Pero hindi naman <clears throat> hindi naman siya sobrang hanghang kung hindi mo lang siya direktang kakainin. Pag linagay sa suka, eh maanghang din yung suka. Konti lang. Pero pag kinain mo yung sili, sobrang hanghang siya. Yan, susubukan kong kainin. Sobrang hanghang. Yung mga mahihilig sa sili, yan ang <clears throat> mahihilig sa sobrang hanghang na sili, yan ang bilhin ninyo, yung habanero. Tapos nag-slice na rin ako ng sibuyas. Tapos uh, nag-slice rin ako ng cucumber. May ulam na.